Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers, ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga halaman na pwede nating ibigay sa ating mga palakihing baboy para makatutulong po sa madaling pagbigat nila. Pero bago yan, para sa mga ka-farmers natin dyan na interested sa mga topic na tulad nito, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Hello po sa aking mga subscribers and viewers. Maraming salamat at God bless po sa inyong lahat. So, for today's video mga ka-farmers, ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga halaman na pwede nating ibigay sa ating mga pig fatteners na makatutulong para sila ay bumigat agad. Ang una mga ka-farmers ay ang kangkong. Ang kangkong ay very popular po para sa ating mga Filipino mga ka-farmers at kung pag-uusapan ay kangkong, iniisip agad natin na baboy. Pagkain po ito sa baboy mga ka-farmers. Pero actually, pwede din po itong kainin ng tao. Pero usually mga ka-farmers, binibigay po natin ito sa ating mga alagang baboy. So, paano ba nakatutulong ang kangkong mga ka-farmers para sa ating mga baboy? Ang kangkong kasi mga ka-farmers ay mayaman siya sa crude protein, kaya nakatutulong ito para bumigat agad ang ating mga baboy. Ang protina kasi mga ka-farmers ang isa sa rason na bumigat ang ating mga alaga. Meron kasi iba mga ka-farmers na magsasabi ay kangkong dahil akala nila yung kangkong simple lang na pakain ng baboy mga ka-farmers, pero di nila alam na meron itong malaking maitutulong para sa kanilang mga alaga. Pero yun lang mga ka-farmers, ngayon kasi medyo expensive na po yung kangkong. Then kung ikaw naman yung kukuha, parang hassle na po sa part natin mga ka-farmers. Actually, meron pa nga akong video kung saan kumukuha ako ng kangkong doon sa may taniman mga ka-farmers. So please watch that video na lang po. Binibigay po namin kasi ang kangkong mga ka-farmers sa aming mga baboy, lalo na po yung mga inahin, dahil nakatutulong din ito para dumami yung gatas ng ating mga inahing baboy. Then, aside from nakatutulong na dumami yung gatas nila mga ka-farmers, of course, nakakatipid din tayo sa pagkain. So, dito sa amin mga ka-farmers, yung kangkong ay minsan binibigay po namin directly sa kanila. Hindi na po kami nag-chop mga ka-farmers, pero kung ihalo namin sila sa feeds, syempre i-chop po namin yan into small pieces mga ka-farmers, then ihalo sa feeds. Pero kung pang snacks lang po sa aming mga alagang baboy, ibibigay lang po namin directly yung fresh na stem at dahon sa kanila.
At talagang nai-enjoy po ang ating mga baboy mga ka-farmers kapag kumakain ng kangkong. I think kahit na saang lugar mga ka-farmers, available naman po ang kangkong. Kahit na masasabi natin na medyo expensive na siya ngayon, pero mas lesser pa rin ang presyo niya compared sa ibang mga feeds mga ka-farmers. So pwede nyo pong subukan yan mga ka-farmers. Huwag nyo pong isipin na kangkong hindi siya maganda sa ating mga baboy. Para lang siya nakakabusog sa ating mga baboy pero wala siyang bitamina or any na makukuha ng baboy. Ang totoo mga ka-farmers, meron po yung mga protina na kailangan para bumigat agad ang ating mga baboy. Pero yun lang, hinahalo lang po namin yan mga ka-farmers sa commercial feeds. Ang ikalawa mga ka-farmers ay ang azolla. Actually, marami na po sa ating mga kapatid na hog raisers ang nagtatanim ng azolla mga ka-farmers. Sa totoo nga, nagsisimula na akong magtanim ng azolla mga ka-farmers. Nakabili na ako ng pan sa Shopee, then i-prepare ko pa po yun. Then sa susunod mga ka-farmers, ilalagay ko na po yung azolla. Kailangan pa kasi yung i-prepare yung paglalagyan natin ng azolla mga ka-farmers para mabubuhay talaga at dadami po ito. Naisipan kong magtanim ng azolla mga ka-farmers dahil ito ay merong pinakamataas na protina, amino acids, vitamin A, vitamin B twelve at beta-carotene. Meron din po itong growth promoter intermediaries at minerals tulad ng potassium, calcium, phosphorus, ferrous, copper at magnesium, which is very helpful po para sa ating mga baboy. Kung mapapansin nyo mga ka-farmers, some of the contents na na-mention natin kung ano ang meron sa azolla ay isa din sa ingredients sa mga commercial feeds. So yan po ang kagandahan ng azolla mga ka-farmers. Hindi lang po siya ordinaryong dahon na lumulutang sa tubig. Sa wala pang idea kung ano ang azolla mga ka-farmers, family po siya ng fern. Para siyang maliliit na water lilies mga ka-farmers na pwedeng ibigay sa ating mga baboy, sa manok, sa rabbit at sa kambing. So yan po ang nakagandahan mga ka-farmers kung meron tayong azolla. Kapag dry nating ibibigay ang azolla mga ka-farmers, meron itong twenty-five to thirty-five percent na protein content, ten to fifteen percent mineral content, seven to ten percent comprising a combination of amino acids. Pero mababa ang carbohydrate at oil contents ng azolla mga ka-farmers. Mayaman din sa iron, manganese, chlorophyll at beta-carotene ang azolla mga ka-farmers. So, ganyan po kaganda ang azolla mga ka-farmers, kaya naisipan ko pong magtanim nito. Dahil makakatipid po tayo sa commercial feeds mga ka-farmers na hindi makompromise ang paglaki at pagbigat ng ating mga alaga. Ang ikatlo mga ka-farmers ay ang Madre de Agua. So, ang Madre de Agua mga ka-farmers ay kilala din na maganda para sa ating mga alagang baboy, manok, isda, at iba pa. Mataas din ang calcium content nito mga ka-farmers compared sa ibang halaman.
Pwede nating ibigay na fresh ang dahon ng Madre de Agua mga ka-farmers para sa ating mga alaga. Malaki ang matitipid natin mga ka-farmers sa commercial feeds kapag nagbibigay tayo ng Madre de Agua sa ating mga baboy kung nasa edad grower to finisher stage na po sila mga ka-farmers. Sinasabi mga ka-farmers na ang six kilos na Madre de Agua ay equivalent na po siya sa one kilogram na commercial feeds. So, ganyan po kadami ang commercial feeds na matitipid natin mga ka-farmers kung magbibigay din tayo ng Madre de Agua sa ating mga baboy. Sa magtatanong mga ka-farmers kung saan po tayo pwedeng makabili ng Madre de Agua cuttings, pwede po tayo sa online. At in fact mga ka-farmers, meron ding nagbibenta niyan sa Shopee. Meron na po siyang kaunting tubo mga ka-farmers, then meron ding mga cuttings, cuttings pa. Pero medyo mataas yung presyo mga ka-farmers kapag merong maliit na dahon na. Pwede po nating hanapin yan sa Shopee at pwede tayong makabili doon. Ang resulta mga ka-farmers kapag nagbibigay tayo ng Madre de Agua ay mabigat ang ating mga baboy. Maganda ang quality ng karne at syempre mga ka-farmers dahil mabigat po ito, medyo malaki po yung income na makukuha natin. At ang pang-apat at panghuli mga ka-farmers ay ang talbos ng kamote. So very common po ang talbos ng kamote para sa atin mga ka-farmers. Merong iba na iniisip nila na kapag talbos ng kamote, yan po ay mag-cause na magtatai ang ating mga baboy. No, hindi po mga ka-farmers. Na-try na po namin ito na maganda po talaga ang talbos ng kamote para sa ating mga baboy at ang totoo pa nga, favorite po nila ito. Pero yun lang mga ka-farmers, huwag po natin silang i-overfeed. Kahit nasa commercial feeds mga ka-farmers, kapag na-overfeed po natin sila, magtatai po yan. So iyan siguro ang na-experience ng iba kung bakit nagtatai yung mga baboy nila kapag binigyan nila ng talbos ng kamote. Madali kasing mabusog ang ating mga baboy mga ka-farmers kapag kumakain ng talbos ng kamote dahil meron na itong mga iba't ibang minerals at protein na kailangan para sa ating mga baboy. Din mabigat din ang busog ng talbos ng kamote mga ka-farmers. Na-try na ko na rin yan. So meron po akong previous video niyan mga ka-farmers. Kung meron kayong time, pwede nyo pong bisitahin ang video na ito mga ka-farmers para malalaman nyo po kung paano ko po pinakain ng talbos ng kamote ang aming mga baboy. Pero kung wala kayong time mga ka-farmers, yung paraan namin sa pagbibigay ng talbos ng kamote sa aming mga baboy ay hinuhugasan ko lang po, then yung fresh na stem at leaves ay binibigay ko po sa kanila directly. At ayun mga ka-farmers, gustong gusto po ng ating mga baboy. Kung sa biik naman mga ka-farmers, syempre kaunti lang po yung ibigay ninyo. Ngunit kami dito mga ka-farmers, nagsisimula kaming magbigay ng talbos ng kamote kadalasan nasa late starter stage na, grower at saka finisher stage. So yun po mga ka-farmers, talagang maganda po ang talbos ng kamote.
So, depende na po sa inyo mga ka-farmers kung alin ba sa mga halaman na available malapit sa inyo at pwedeng ibigay sa inyong mga alagang baboy para makatutulong din, makakatipid kayo sa commercial feeds mga ka-farmers, and at the same time, hindi po makompromise ang paglaki at pagbigat ng inyong mga alaga. So, yun po mga ka-farmers ang mai-share ko for today's video. Sana po ay makatutulong po sa inyo ito. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming videos na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayo mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye!